Nanawagan ng Comelec sa Kongreso na magpasa ng batas para sa general registration ng lahat ng botante sa bansa. Ang paliwanag ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, bago ko kasi ito gawin, kailangang baliwalain ang buong National List of Registered Voters. Ayon kay Garcia, kailangan din nila ng dagdag na pondo para sa registration na nasa higit isang bilyon ang tansya nilang magagastos dito. Ito'y uh, bilang uh, paghanda sa twenty twenty-eight presidential election at uh, matiyak na malinis na ang voters list mula sa multiple registrant. Sa pagtaya kasi ng uh, Comelec, nasa halos kalahating milyon na ang double o multiple registrant na kanilang uh, nakita. Nais ng Comelec na magkaroon ng bagong uh, teknolohiya na gagamitin para sa registration at magkaroon ng karagdagang uh, gaya ng pagkuha ng uh, sampung uh, fingerprint sa halip na apat lang at masamahan ito ng uh, facial o voice uh, data. Sabi pa ni Chairman uh, Garcia, sakaling uh, aprubahan ito ng Kongreso, planong gawin ito ng Comelec pagkatapos ng twenty twenty-five midterm election. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.